Hinintay mo na nga ng napakatagal, darating pang palpak. Yan ang reklamo ng ilang netizen na nakakuha ng kopya ng kanilang National I D na burado ang kanilang mukha. Si Ben Gomez Redulla, napakamot ulo na lamang sa nangyari sa kanyang National I D. Dinikitan lamang ng claim stub sticker sa airport, literal na siyang walang mukhang maihaharap. Kumapit kasi ang kanyang larawan sa I D sa sticker. Ang C Q naman na si Princess Joy Pasco, masaya na sana dumating ang hinihintay niyang National I D. Pero ilang araw lamang, nabura na rin ang kanyang mukha rito. Kung hindi naman nabubura, marami naman nagrereklamo dahil mabilis masira ang kanilang I D. May ilan pa nga dumating na papel na ipalalaminate na lamang ng nakatanggap. Kaugnay ng balitang yan, makakausap po natin ngayong umaga ang Officer in Charge at Deputy National Statistician mula sa Philsys Registry Office, Assistant Secretary Fred Sollesta. Asec Fred, good morning po.
Good morning, uh, Gretchen, at sa lahat ng mga televiewers.
Okay, Asec, bakit naman po gano'n ang mga nakukuha nating balita na mabilis daw po masira itong mga I D at matanggal yung muka ng mismong I D holder?
Actually, Gretchen, uh, yung sa production natin sa B S P, ini-ensure yan ng uh, P S A at saka B S P na, na uh, quality yung card na pinoproduce natin dahil may quality assurance and quality control. So yung mga uh, reported na may mga natutuklap na picture, uh, we encourage na isurrender nila para to give us more ano, uh, details kasi titingnan namin yan kung ano yung petsa ng production. Uh, and then also, uh, yung ano, at sa ma- ma-address yung mga pinanggalingan ng mga, mga ganong uh, problema. And also, uh, yung ano, yung uh, pag-surrender nila will uh, start the process na kung kailangan talaga na i-replace yung cards.
O gaano karaming reklamo po of, uh, this nature po ang natatanggap ninyo?
Uh, uh, so far, mostly yung mga problems uh, sa social media siya, Gretchen, ano, uh, hindi siya marami yung talagang uh, nasurrender yung card. Kasi kung nasosurrender yung card, uh, yung, yung important doon, yung production date, para at least matingnan natin. Kasi uh, yung uh, every, every week may report din kami sa B S P which pertains to kung bumaba yung production, kung nagtigil yung isang uh, production line dahil may technical issue which might result to a defective na, na output. So uh, uh, without those information na ibibigay ng mga registrant through their uh, surrendered cards, uh, medyo hindi natin mabilis, hindi tayo magiging mabilis to address those uh, those issues.
Mm-hmm. Mm-mm, mm-mm.
So kasi baka related sa specific period during production, uh, hindi naman siya kasi yung card natin ay, ay decide naman yan na mag-last at least five years eh.
Opo, di po natin maalis yung pagkadismaya ng, uh, syempre, ng mga tao dahil matagal po nilang hinintay itong I D na ito. Pero tama nga pong sinabi nyo, kailangan opisyal na maghain ng reklamo at isurrender para matunton nyo po yung ano, uh, sanhi ng problema. Um, speaking of, wala po bang security features itong mga I D na ito na maaari ring mabura?
Uh, wala, uh, uh, Gretchen, kasi uh, yung mostly yung, yung sabi mo, yung uh, napakita mo sa picture siya, yung Q R code natin, doon yung security feature, and then some other features na sa, sa card itself, yung mga microprinting doon, yung design niya na, na very hard to duplicate.
Kamusta naman po ang pag-iimbestiga po natin dun po sa supplier dahil nga po sa mga reklamo na napakatagal pa rin po bago matanggap yung mga national I D? Ano po ba yung dahilan nito?
Ang uh, P S A ay direct na nagko-call ng attention ng B S P kung may mga issues tayo sa, sa printing ng I D. Kasi si B S P yung may ano, yung may uh, kakontrata sa ano, sa nagpi-print ng ng card, no. So uh, B S P muna kami, and then uh, si B S P yung magko-call ng attention ng ano ng uh, all card, the one who printed the card, para makorek kung uh, ano yung mga problema, the technical issues we raise uh, on a weekly basis. Yun yung yun yung ano, yun yung proseso namin kasi ma, yung M O A is between B S P and the P S A.
Sa ngayon po, uh, nakakahabol na po ba tayo dun sa kulang na produksyon ng national I D? Ilan na po ba yung uh, na-release natin?
Uh, yung na-release na natin uh, sa PhilPost ay twenty-seven million, uh, mga twenty, uh, twenty-one million din yung na ano na, na distribute ng PhilPost. And then uh, in, in advance na ng P S A yung yung pag ano, yung pag uh, implement ng uh, digital na format, no.
Mm-mm, mm.
Although uh, piniprint namin yan para sa mga kababayan natin na walang capacity to store ng kanilang mga mga digital uh, I D in case na in digital uh, format siya talaga. But uh, uh, late this December or early uh, next year, January, uh, pag-start na lang, mga first few weeks ng January, ay pwede na rin yung downloadable na na ePhil I D. So as of now, Gretchen, uh, we have uh, printed na, or we have printed and delivered na mga ten point eight million. Uh, so i- i-plus mo yon sa ating uh, uh, delivery ay uh, mga thirty plus million na siya.
Pero sir, para makuha niyo po yung ano, yung mismong national I D, gaano katagal po ang aantayin?
Pero yung na
Ano po yung timelines?
Ito ngayon kasi when we registered uh, in twenty twenty-one, uh, fifty-three million sa isang taon lang. Pero naka-set up kasi yung uh, ating uh, production line including back-end process between twenty to twenty-five million lang. So bakit nag fifty-three million tayo? Dahil uh, yung sabi ni President Duterte noon, dapat by end of his term in twenty twenty-two, seventy million Filipinos will be registered sa National I D. So nag-start na, nakakasana siya yung setup natin. So doon siya uh, natatagalan. But now, um, medyo ano na tayo, uh, nakakahabol na tayo, and it is expected that uh, in the first two quarters of twenty twenty-three, ay ano na natin, maubos na natin yung lahat nagpa-register sa National I D, and then they will have their credentials na. Uh, yung iba, uh, kung may ma, maano siya, ma, ma, maliit yung capacity pa natin sa printing, may digital uh, option tayo which is the e-Phil I D, uh, bought and printed in downloadable form.
Mm-hmm. Okay, balikan po natin no yung ano, ah, isa pang reklamo po rito. Ah, nabanggit nyo nga na walang security feature, kumbaga yung mukha lang yung ah, main ah, main thing doon sa I D na yon.
No, no.
Oo.
No, may Q R code siya na yung security feature na doon.
Yung Q R code. Oh, hindi po ba maaaring mapeke ito?
Yes. Ay, hindi siya, may digital signature siya. So, uh, very important siya na ma-emphasize na may digital signature siya na hindi mo siya ma-fake. Yung sa e-Phil I D nga natin na piniprint natin, pag na ano yan, Gretchen, pag na-verify mo, not only yung demographic characteristics ay nagmamatch doon what is printed in the card, may photo pa na nagmamatch.
Oo. Ah,
Embedded doon sa Q R code.
ano pong quality check po ang ginawa po ninyo, ah, hinggil nga po dito nga sa mga reklamo na mabilis mabura yung, yung mukha?
Isa nga yon yung allegation doon na kinabitan ng parang sa airport yata, wala siyang boarding pass na printed, dinikit yung uh, claim stub ng baggage doon, tapos natuklap siya. Precisely, ginagamit din namin yung may tape kami na chinecheck yan na uh, randomly yung mga ano siya, uh, yung mga card produce kung uh, na ano ba, maka-withstand sa ganong uh, type ng ano ng uh, misuse, example kung isadyain mo talaga. Uh, so uh, we we ano we presume na yung P S A talaga at B S P ensures na through the quality assurance na quality yung card na uh, nire-release. But just the same, na may nangyari na ganon, we want to get possession or hold possession of that cards so that we can investigate.
Alright, maraming maraming salamat po, Asec Fred Sollesta, O I C at Deputy National Statistician ng Philsys Registry Office.